Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas Ito ang lingkod ko na aking itataas Na aking pinili at kinalulugdan Ibubuhos ko sa kanya ang aking espirito At sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita Ni hindi magtataas ng kanyang tinig ang malupok na tamboy hindi babalihin, ilaw na aandap-andap din niya papatayin, at ang katarungan ang pairalin Di siya mawawala ng pag-asa, ni masisiraan ng loob, paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga tupa. Ang Diyos ang lumikha't gladlad ng kalamitan, lumikha ng lupa, at nagbibigay buhay sa lahat ng bagay dito sa daigdig. At nayon ang Panginoong Diyos ay nagsabi sa kanyang lingkod, Akong Panginoon, tumawag sa iyo. Pinigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng miwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggu ng kadiliman. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Panginoon ay aking tanglaw, siya ay aking kaligtasan. Panglaw ko'y ang poon, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kaninuman, sa mga panganig kanyang iinatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Pangino'y aking panglaw, siya'y aking kaligtasan. Kung ang aking buhay ay pagtatangkaan, niyong masasama, sila'y mabubuwal. Pangino'y aking panglaw, siya'y aking kaligtasan kahit sa lakayin ako ng kaaway. Magtitiwala rin ako sa may kapal. Pangino ay aking tanglaw, siya ay aking kaligtasan. Ako'y nananalig na bago mamatay. Masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos tayo ay magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga. Panginoon ay aking tanglaw siya'y aking kaligtasan. Awit pambungad sa mabuting balita. Nagpupuri kami sa iyo, Hari naming Hesus Kristo. Ang pagdamay mo sa tao ay talagang patutuo na kami minamahal mo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Aning na araw bago magpaskwa, si Jesus ay dumating sa Britanya, sa bayan ni Lazaro na kanyang muling binuhay. Ipinaghanda siya roon ng hapunan, naglingkod si Marta at si Lazaro isa sa mga kasalo ni Jesus. Kumuha si Maria ng mamahaling pabango, isang libra ng dalisay na nardo, at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan ng kanyang buhok at humalimuyak sa buong bahay ang pabango. Si Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo kay Jesus, ay nagsabi bakit hindi ipinabili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan. Maaaring umabot sa tatlong daang denaryo ang halaga niyan. Hindi dahil sa siya'y may malasakit sa mga dukha kaya niya sinabi iyon, kundi dahil sa shay magnanakaw. Siya ang at ng kanilang salapi at kinukupit niya ito. Sumagot si Jesus, ano't siya'y ginugulo ninyo? Pabayaan ninyong ilaan niya ito para sa padwilibing sa akin. Habang panahoy kasama ninyo ang mga dukha, ngunit ako'y hindi ninyo kasama sa habang panahon. Nabalitaan ng maraming hudyo na si Jesus ay nasa Bitanya kaya't pumaroon sila hindi lamang dahil sa kanya, kundi para makita si Lazaro na kanya muling binuhay. Kaya't binalak ng mga punong saserdote na ipapatay din si Lazaro, sapagkat dahil sa kanya'y maraming gudyo ang humihiwalay na sa kanila at nananalig kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Jesu Kristo.